Hello mga ka-super! Unboxing time! Meron tayong na-receive na parcel ngayong araw na ito. Nakalagay dito, no video, no return, no refund. Oh, alright. So, saan galing itong parcel na ito? Ito ay galing sa Voltz, ang charger na sakalam. Kasi nag-order si Madam dahil na out of stock ako nitong mga items na nasa loob na ito. Ano nga ba ang Voltz? Ang Voltz, ang charger na sakalam, ay mga cellphone accessories and mga charger na sakalam na pwede nating idagdag dito sa ating tindahan, dagdag negosyo, dagdag income sa ating sari-sari store business. Dahil ito ay mga cellphone charger and accessories, alam naman natin na in demand sa panahon ngayon. Pwede kayo mag-start as low as 888 pesos only. Opo. Mayroong 3 negosyo package ang Voltz. Ang unang negosyo package as low as 888, pwede na kayo mag-start as Voltz dealer dyan sa lugar mo. Kung gusto nyo naman mag-avail ng sulit pack, mayroon din silang 1988. Ang pangatlo naman ay 3388. Kung gusto mo mas maraming mga cellphone charger and accessories. Okay? Wait lang ha. Ito na, charan! Oh, may patar. Pag nag-avail ka ng negosyo package sa Voltz and charger na sakalam, may kasama ng mga merchandise. Gaya nito na pwede mong ipaskil sa labas ng tindahan mo. Voltz by Cecil Zone na makikita natin sa mga leading supermarket, Puregold, Pure Mart, Pure Mart all day. Yan. It's a naka-bubble wrap pa. Charan! Charan! Ako, naubusan ako nito. Sabi ko na, naubusan naman ako. At ito ang invoice. Yan. So, buksan pa natin ito. Wait, buksan ko na para mabilis tayo. Ito na mga ka-super charan. So, mayroon tayo ditong 5 earphones na binibenta ko to ng 149. Naubusan na ako dahil nga ang earphones ay isa din na kailangan ng mga tao. Siyempre, mga commuters, mga gamers, online class, kailangan ng headphones, earphones, o diba? So, available sa Rosejam Mini Mart. So, ito yung advantage natin dito sa ating tindahan. Pag meron tayong mga ganitong items, meron tayong mga ganitong produkto kasi nga, hindi na nila kailangan pumunta pa sa mall. Sa sari-sari store, available na itong mga ganito. At mayroon tayong 20 pieces na mga USB cable na micro. O, di ba? Dinamihan ko na kasi nga ito ay nako, naubusan na ako ng stocks at pabalik-balik na yung aking customer dahil wala daw siyang magamit nitong USB na ito na micro. Kasi alam nyo, Marami pa rin gumagamit na yun ng mga micro for Android. Yung mga tablet natin, micro USB yon. So, 99 lang, di ba? Affordable, napakamura, napaka sulit. Mura na hindi ka mapapamura. Ganun. O, meron tayo. Ayan, mag-display na tayo sa ating Rosejam Mini Mart. At syempre, kung mayroong Android, mayroon din tayong Type-C. So, mayroon pa akong natirang Type-C. Dinagdagan ko lang ng 10 dahil ayoko na nga maubusan. Ito, available for only 99 pesos din ito. Itong USB micro and USB Type-C. No? Depende na lang sa kanila. Kasi 'di ba yung iba, mayroon pa naman silang adapter. So, ang kailangan lang nila ay yung mga USB. At ang kagandahan din nito ay pwede din itong panggamit sa mga lahat ng pang-charge, sa mga speaker, yung mga Bluetooth speaker, electric fan, fan na mga pwedeng gamitan ng mga ganito. O, diba? Hindi na nila kailangan pa bumili pa sa mall. Nandito na sa Rosejam Mini Mart, available na. Oo, at saka quality original, diba? Voltz by Cecil So na makikita nila sa mall at ngayon nasa sari-sari store business na din. Aha. Kaya ikaw ka super kasari, magdagdag ka na dyan ng mga produktong ganito, ng mga Voltz product, ang charger na sakalam at mga USB accessories. Kasi nga, para lamang ka sa ibang tindahan dyan sa lugar mo. So ulitin ko, mayroon itong 3 negosyo package na pwede mong i-avail as low as 888, ang pangalawa ay 1988, ang pangatlo ay 3388. So kung gusto mong makita ang mga negosyo package, ilalagay ko na lang yung link sa comment section. I-click mo lang yon. Doon ka na mag-add to cart, mag-check out, mag-place ng order, at dadating yan dyan sa lugar mo. Ito ay nationwide po. Pwede po ito, pwede kayo maka-avail nito mga produktong ganito. Okay? At dahil followers ko kayo, bibigyan ko pa kayo ng 5% discount. I-type nyo lang sa promo code Rosejam11. Okay, dokie? Okay. Be a Voltz Powerhub dealer now. As in now. Kaya click na the link. Okay, dokie? 3 negosyo package na pwede mong pagpilian yung mga Voltz product na ito. Quality na at no expiration. Hindi ka magwo-worry at fast moving dahil nga sa panahon ngayon, cellphone is life. Kailangan natin ng mga charger, mga cables para magpatuloy ang buhay natin. Okay, dokie? So, yan lang. Thank you for watching. Bye-bye! Nahit love, love. Check out, check out na! Place na. Click the link. Bye-bye.